Ops! Huwag ka muna mag-scroll! Ambroxitil ba ang gamit mo? Eto na ang chance mo, baka manalo ka na. Huwag mong itatapon ang mga pakete ng Ambroxitil nyo. Dahil pwedeng kayo na ang manalo ng mga magagandang merch natin ng Pulet at ng Stag. Ilalagay ko sa screen ang mga pwede nyo mapanalunan sa ating Feel It to Win It, Feel na Feel ang Panalo. Para malaman kung nanalo kayo ay napakasimple lang. Ang Ambroxitil na pakete nyo ay buksan nyo lang. Tapos doon nyo makikita kung nanalo ba kayo ng ating mga TatakExcellence merch at ng ating uh, iba't ibang papremyo pa katulad ng Stag at saka ng Pulet. Kaya naman, sa mga user natin ng Ambroxitil, buksan nyo na. Feel it to win it, feel na feel ang panalo.